Og dili makumpleto ang akong suroy-suroy Sugbo dinhi sa Regina, Canada kung dili makakaon or matilawan ang ilang Filipino nga restaurant. Atong tilawan guys ang Papa Nato's Place and Grilled Chicken. So dali atong tan-awon unsay naa diri sa sulod. Nindot ilang kuan, nindot ilang location kay mura siyang naa sa plaza, unya naa poy Tim Hortons. Unya ang Tim Hortons puro gyud Filipino ang mga workers guys. Kakaloka mura jud kog naa sa kuan diri. Dili lang Pilipino kundi mga Bisaya pa gyud. Mura kog naa sa Cebu oy. So mao ni ang mubungad nato diri sa hmm. Inigsud pa lang nato guys, mao gyud ni ang sorpresa nato, nindot kaayo ang ilang interior. Naa gyud siya Filipino um Filipino gyud kaayo ang motif tiya. Naa diri nagkalain-laing mga putahe nga ilang gi-offer para sa mga customers. Naa diri ang mani, ang chicharon nga tagubkob kaayo sa tanan. Unya tag-as pa gyud ilang chicharon diri guys. So basically dili siya pang Cebuano nga chicharon kundi pang Tagalog nga chicharon. So naa tay lumpia, halo-halo, ug uban klaseng-klaseng mga una pa gyud sila sorbetes nga kanang ice cream. Inigbungad nimo ang decoration sa Pinoy gyud kaayo, labi na kining kutsara nga tradisyon gyud ni siya, naa gyud ni siya sa balay tanan. Ninyo Bisaya, so naa na po diri taga man taga Danao guys.
Kay ang kuya naman sa Mandaue sa doon sa may ano sa may Purok Limoncito sa may Amaka.
Mm. Kani siya. Purok Limoncito. Hi from Danao sa Tibe. Hi from Danao.
Hi from Danao po. Nagba-vlog.
<laughs> Vlog. Mm, ah, <laughs> awa. May kay musayaw oh, oh. Jud mauwa musayaw gid siya. Mm, pak, mm, sa man jud. Laban, laban Bisaya. Mm. Kay yun, uh, kamao ka mo TikTok, TikTok ta.
Gina ginabisaya ra na ako kay
Pero para makat-on.
hindi kanang kanang masuko ta ba mga sabat ta matagbaw na
Mao jud, oh na. So kamao siya mo Bisaya si F J.
Di ba? Araw isura.
Diri na ni siya nataw. Oh, diri na siya ta pero kamao mo Bisaya. Kinsa gay na nga nimo dong? Kinsa nga nimo? Kinsa nga nimo ba? Tubagas ako. Kinsa nga nimo? Kamao ka mo Bisaya? Ah, nauwaw na. <laughs> Kamao ka mo Bisaya ingna. Hello, ako si F J. Sige na, istorya din sa vlog dali. Ah, na ako. Ako si F J. Na, ano? <laughs> Kalingaw di jud maawa awa awa. Bisayo sa bisayo sa. Sayo sa. Sayaw isa. Kay mag TikTok ta awa. Oh, awa. Dut kay siya musayaw guys. Oh. Oh. <laughs> Siya sa plano nga mag-Filipino ko, Filipino store ko karon. So nag ang akong plano is Tim Hortons sa gyud unta mag-coffee kay naa man siya sa Atbang unya ko nga nay Filipino restaurant. So akong gitry, gitry na lang nako. Oh, naa ko'y kauban. Hi to hi vlog. Welcome to my vlog. Oh, kinsa gyud nga nimo? Na I am akong pangalan si F J. Oh, apil siya sa akong vlog. <laughs> So wala gyud sa plano kay atbang raman ni siya sa Tim Hortons. Coffee ra gyud unta to ang akong kuan, akong tuyo. So nakita na ako nga naay Filipino restaurant, ang tawag is Papa Natos kuan, um Glaze and Grill Barbecue. So why not? So ato i-try kung unsay kuan, unsay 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 lami ani nga restaurant, unsay lami ani nga Filipino restaurant kay dili da day dili kay daghan nga Filipino restaurant diri day no. Day dili kay daghan Filipino restaurant diri no. O gamay ra. So naa man siya atbang sa Tim Hortons, so accidentally naa diri. So let's go guys, mangaon ta sa Papa Natos um Glazed and Grilled Chicken. Let's go.
Pak naa na among order, mura siya kilat nga dali kaayo siyang nigawas. Naa diri ang bulalo, naa diri ang garlic rice, lumpia ug naa siya'y um unsa ni siya kanang butchi. So dali ato nang i-try.
Guys, in fairness, ang order dali kaayo, murag kabaw sila nga mao ni orderon. So advantage gyud siya sa ani nga restaurant kay medyo kung gutom ka, ari nimo kaon dayon kay wa ra wa ray five minutes naa na dayon pagkaon. So panalo. Tilawan nato ang bulalo. Ang ilang bulalo akong tilawan. Mm. Lami. Lami with matching with matching ano naay murag binangkal butchi, tapos mo ni siya ang glazed chicken. Nya naay spring rolls nga veggies unya with matching um garlic rice. Mm. So perfect, mangaon na ta. Super busog guys. So paksit tanan oy, paksit ang bulalo, paksit ang katong grilled na chicken. So lami lami diri ila ka Papa Natos nga kuan nga glazed and grilled chicken restaurant. Dinhi sa dinhi ninyo makit-an sa uh, Regina, Canada. Tubangan na gyud ni siya sa Tim Hortons guys. So accidentally na uh, by accident na gyud ni nako nakit-an kay nag-coffee coffee sa Tim Hortons. So nya pagtingi na ko na naa lagi mag restaurant diha. So you try out and it's really good. It's really good. So yeah, so mao ni diri dili kay daghan nga mga Filipino restaurant dinhi. So I think
This is one of the um, this is one of the best restaurants here in Regina. So check out ninyo, guys. Papanatos Restaurant.